Isang kahong walang pangalan na nagpadala, isang liham na nakasulat sa wikang Thai, at isang matandang lalaking biglang kumatok, dala ang susi para buksan ito. Pero bago pa masilip ang laman, may mga taong dumating, mga taong handang gawin ang lahat para makuha ito. Ano nga ba ang laman ng kahon, at bakit parang may buhay ito? Kung gusto mong marinig ang buong kwento at madiskubre ang lihim na tinatago nito, pakinggan mo hanggang dulo, at kung gusto mo pa ng mga nakakakilabot na misteryo tulad nito, mag-subscribe ka na ngayon at i-comment ang teorya mo sa ending. Sa isang malamig na umaga sa New York, dumating ang isang kahong kulay tsokolet sa harap ng maliit na apartment ni Maliwan. Walang pangalan ng nagpadala. Walang sulat sa labas. Tanging isang maliit na lock lamang ang nakasara rito. Hinawakan niya ito. Ramdam ang bahagyang panginginig ng kahoy. Parang may iniingatan itong buhay sa loob. Naalala niya ang huling tawag mula sa kanyang ina sa Thailand. Isang tawag na naputol sa gitna ng ulan at kulob. Binuksan niya ang kahon. Pero hindi tuluyang bumukas. Sa loob, may isang sobre na may nakasulat sa wikang Thai. Para lamang sa araw na handa ka nang harapin ang katotohanan. Tumigil ang oras. Ang ingay ng lungsod ay tila lumabo. Tanging pintig ng kanyang puso ang naririnig. Naiwan siya roon. Hawak ang liham na maaaring magbago sa lahat ng alam niya. Sa kanyang isipan, bumalik ang alaala ng isang lumang bahay sa Chiang Mai. Ang amoy ng jasmine tuwing hapon, at ang tinig ng isang lalaking hindi niya kailanman nakilala ngunit laging nakamasid mula sa malayo. Pilit niyang pinunit ang sobre. Pero bago niya mabasa ang unang linya, may kumatok sa pinto. Isang matandang lalaking may suot na sombrerong Thai fisherman's hat. At may dala ring susi na eksaktong kasya sa lock ng kahon. Hindi niya kilala ang matanda. Pero may kakaibang pamilyar sa kanyang mga mata. Mabagal itong ngumiti. Parang matagal na niyang hinihintay ang sandaling iyon. "Maliwan," mahinang bulong ng lalaki, na para bang tinitikman ang bawat pantig ng kanyang pangalan. "Panahon na." Bago siya makasagot, iniabot ng matanda ang maliit na susi. Mainit pa mula sa kanyang palad. Kinabig niya ang kahon. Ipinasok ang susi sa lumang lock. At sa isang klik, bumukas ito ng dahan-dahan. Sa loob, may mga lumang litrato ng isang babaeng kahawig niya. Nakatayo sa tabing ilog ng Chao Phraya. Kasama ang isang lalaking naka-Amerikana na may hawak na pulang payong. Mayroon ding maliit na kahoy na elepante. At isang lumang relo na tumigil sa eksaktong 3:30. Tumingin siya sa matanda. Nang gayon ay may luha na sa kanyang mga mata. "Hindi ako dapat nandito na matagal," bulong nito. "Pero kailangan mong malaman. Ang lalaking nasa litrato ay ang taong dahilan kung bakit ka narito sa mundong ito." Nanginginig ang kamay ni Maliwan habang dinadampot ang relo. Sa likod nito, may nakaukit na mga salitang Thai na hindi niya maintindihan. Bago niya pa man maitanong ang ibig sabihin, isang malakas na hampas ng hangin ang nagpatay sa ilaw ng buong apartment. Nababalot ng dilim ang buong silid.
Tanging liwanag mula sa kalye ang pumapasok sa maliit na bintana. Naririnig niya ang mabilis na tibok ng puso niya, habang ang matanda ay tahimik na nakatayo sa harap ng pintuan. Tila nakikinig sa isang tunog na siya mismo ay hindi marinig. Maliwan. Mahinang tawag ng boses na mula sa kanyang likuran. Hindi iyon galing sa matanda. Malamig ang hangin na dumampi sa batok niya. Parang may dumaan na anino. Hinawakan niya muli ang liham sa kanyang kamay. Bahagyang kumislap ang tinta sa loob ng sobre. Parang sinusulat muli ang mga salita sa mismong harapan niya. Binasa niya ang unang linya. Kung binubuksan mo ito, ibig sabihin, natagpuan ka na nila. Napatras siya. Sino sila? Mabilis niyang tanong. Ngunit hindi sumagot ang matanda. Sa halip, lumapit ito at isinara ang kahon. Kailangan nating umalis ngayon. Bumukas ang bintana nang mag-isa. At mula sa labas, may dumaan na dalawang lalaking nakaitim. Mga mata nila'y diretso nakatingin sa apartment. Parang alam nila kung nasaan siya. Mabilis na hinila siya ng matanda papalayo sa bintana. Ang bawat hakbang ay mabigat at puno ng kaba. Naririnig na nila ang yabag sa pasilyo. Paunti-unting lumalapit. Tila bawat tunog ay nagbabadya ng panganib. Isuot mo 'to, bulong ng matanda. Iniabot ang isang lumang panyo na may berdeng bulaklak. Amoy nito'y kahalo ng insenso at lumang kahoy. Kung ano man ang mangyari, huwag mong hayaang mawala sa iyo ang kahon. Bumukas ang pintuan ng apartment nang walang kumatok. Pumasok ang malamig na hangin kasabay ng dalawang lalaking nakaitim. Matataas ang tindig, walang imik. At sa kanilang mga leeg ay nakasabit ang parehong simbolo na nakaukit sa relo ni Maliwan. Hand over the box, utos ng isa sa malinaw na accent na hindi Amerikano. Malamig at walang bahid ng awa. Mahigpit na niyakap ni Maliwan ang kahon. Ramdam niya ang bahagyang pag-vibrate nito. Parang may gumagalaw mula sa loob. Bago pa man makalapit ang mga lalaki, itinulak siya ng matanda patungo sa likurang pintuan. Maliwan, may hindi ka pa alam. Ang kahon na yan ay hindi lamang naglalaman ng liham. Mula sa loob ng kahon, may kumalabog. Isang tunog na parang pintig ng puso. Ngunit mas malakas, mas buhay. Napatigil si Maliwan. Ang kamay niya ay halos mabitawan ang kahon sa lakas ng tibok na nararamdaman. Parang bawat pintig ay sumasabay sa kanyang sariling puso. At sa bawat tibok, may mga malabong larawan na pumapasok sa kanyang isipan. Isang batang umiyak sa gitna ng ulan. Isang babae na tumatakbo sa palayan. At isang kamay na duguan na kumakapit sa kanya. Maliwan! Huwag kang titigil, sigaw ng matanda. Hinihila siya palabas ng makipot na hagdanan. Sa ibaba, naririnig nila ang tunog ng mabilis na paglapit ng iba pang mga paa. Hindi lang pala dalawang lalaki ang naghahanap sa kanila. Lumabas sila sa madilim na eskinita sa likod ng gusali. Ang lamig ng hangin ay tila tumutusok sa balat.
Itinuro ng matanda ang isang lumang kotseng kulay putik na nakaparada sa dulo. "Doon tayo. Bilis." Pero bago sila makalapit, isang boses ang umalingawngaw mula sa kadiliman. "Maliwan." Hindi iyon boses ng matanda. At hindi rin ng mga lalaking nakaitim. Mula sa anino, may lumabas na babae. Matangkad, nakasuot ng pulang coat. At sa kanyang leeg, nakasabit ang eksaktong parehong relo na nasa loob ng kahon. Nanigas si Maliwan sa kinatatayuan niya. Parang biglang huminto ang paligid. Ang babae sa pulang coat ay lumapit ng mabagal. Ang takong ng kanyang sapatos ay kumakalansing sa basang semento. Bawat hakbang ay parang dumidiretso sa kanyang dibdib. "Maliwan," muli nitong sambit. Ngunit ngayon, mas banayad. Parang may halong awa at panunumbat. "Matagal kitang hinanap." Napatingin siya sa relo na nakasabit sa leeg ng babae. Eksaktong kapareho ng nasa loob ng kahon. Parehong gasgas, parehong marka. Parehong nakahinto sa oras na 3:30. Anong ibig sabihin nito? Hindi na niya napigilang itanong. Ang boses niya ay nanginginig. Ngumiti ang babae, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. "Pareho tayong anak ng isang tao. At pareho tayong tinatago sa kanila." Bago pa makasagot si Maliwan, dumulas mula sa kamay niya ang kahon at bahagyang bumukas. Mula sa loob, isang manipis na liwanag ang sumirit. Mainit at maliwanag. Parang humihinga. Napaatras ang matanda. Habang ang mga lalaking nakaitim ay biglang huminto sa paglapit. Tila natakot sa liwanag na iyon. Ngunit ang babae sa pulang coat, mas lalo lang siyang lumapit. Parang iyon ang matagal na niyang hinahanap. Humakbang pa ang babae sa pulang coat. Ang liwanag mula sa kahon ay sumasalamin sa kanyang mukha. Nagpapakita ng mga luhang pilit niyang itinatago. "Maliwan, ibigay mo sa akin." Pakiusap niya, ngunit ang tinig ay parang utos na nakabalot sa lambing. Bago pa sila makuha ito, bago pa mahuli ang lahat. Hinawakan ni Maliwan ang kahon. Ramdam niya ang init na lalong tumitindi. Parang may kakaibang lakas na pumapasok sa kanyang katawan. "Sabihin mo muna kung ano to," mariin niyang sagot. Ang mga daliri niya ay halos bumaon sa kahoy. Huminto ang babae sa harapan niya. At marahang idinampi ang kamay sa takip ng kahon. "Hindi lang ito liham. Ito ang huling puso ng ating ama." Bumigat ang hangin. Narinig ni Maliwan ang mahinang tibok mula sa loob. Hindi mekanikal, hindi gawa ng tao. Kundi buhay. Sa gilid ng kanyang paningin, napansin niyang gumalaw ang mga lalaking nakaitim. Unti-unti silang lumalapit muli. Ngunit bago sila makalapit, may malakas na pagsabog mula sa kabilang dulo ng eskinita. At sa ulap ng alikabok, isang bagong boses ang sumigaw. "Maliwan! Tumakbo ka!" Biglang kumaripas ng takbo si Maliwan. Hawak pa rin ang kahon na ngayon ay tila mas mabigat kaysa kanina. Sa bawat hakbang niya, naririnig niya ang halo-halong tunog ng tibok ng kahon at ang mga yabag na humahabol sa kanya. Mula sa likuran, sumisigaw ang babae sa pulang coat.
Huwag kang maniwala sa kanila. Ako lang ang nagsasabi ng totoo." Ngunit ang matanda naman ay sumisigaw ng kabaliktaran. "Huwag kang magtiwala sa kanya. Maliwan, dalhin mo yan sa bundok Doi Inthanon." Naghalo ang ingay. Mga yabag, mga sigaw, at ang walang tigil na pintig mula sa kahon. Tumakbo siya sa makipot na eskinita hanggang sa makarating sa kanto kung saan nakaparada ang isang lumang motorbike. Nandoon ang lalaking sumigaw kanina. Nakasuot ng leather jacket, may helmet na kalahati lang ang takip ng mukha. "Sumakay ka," sigaw nito. Wala na siyang oras magtanong. Umangkas siya at sa isang iglap, umandar ang motorbike, humahati sa lamig ng hangin at liwanag ng mga ilaw kalye. Habang papalayo sila, napansin ni Maliwan na ang kahon ay unti-unting uminit sa kanyang kandungan. At ang tibok nito'y bumibilis. Parang alam nitong may parating na mas malaking panganib kaysa sa mga taong humahabol sa kanila. Habang humaharurot ang motor sa gitna ng madilim na kalsada, nararamdaman ni Maliwan na bawat pintig ng kahon ay tila sumasabay sa pag-ikot ng gulong. Parang pinapabilis siya ng isang puwersang hindi niya maintindihan. Lumiko sila sa isang tulay na walang katao-tao. Ang malamig na hangin ay pumapalo sa kanyang mukha. At sa ibaba, kumikislap ang ilog na parang nagtatago ng mga lihim. "Dalhin mo yan sa ligtas na lugar," sabi ng lalaki sa leather jacket. Hindi inaalis ang tingin sa daan. "Kung mahulog yan sa maling kamay, hindi lang buhay mo ang mawawala." "Pero ano ba talaga to?" sigaw ni Maliwan para mapantayan ang ingay ng makina at hangin. Hindi siya agad sinagot ng lalaki. Sa halip, inilabas nito mula sa bulsa ang isang maliit na larawan. Isang batang babae at batang lalaki, magkahawak kamay, nakangiti sa harap ng isang lumang templo sa Chiang Mai. Napasinghap si Maliwan. Ang batang babae sa larawan, siya mismo. Ngunit ang batang lalaki? Hindi niya kilala. O marahil nakalimutan na niya. Bago pa niya masabi ang inisip, isang nakasilaw na liwanag ang sumalubong sa kanila mula sa dulo ng tulay. Kasunod ang ingay na makina ng tatlong sasakyang mabilis na papalapit. Mabilis na pinreno ng lalaki ang motor. Halos dumulas ang gulong sa basa at madulas na semento ng tulay. Umalingawngaw ang tunog ng tatlong sasakyan. Malalaking itim na SUV na may mga tinted na bintana. Walang plaka, walang marka. "Maliwan, hawakan mong mahigpit ang kahon," sigaw ng lalaki habang mabilis na naghanap ng daan para makaliko. Ngunit hinarangan ng unang SUV ang kabilang dulo ng tulay, at ang dalawa pa ay pumwesto sa likuran nila. Unti-unting pumapainit ang makina. Tila handa ng sumugod. Mula sa SUV sa unahan, bumaba ang isang lalaking nakaitim na guwantes at may hawak na mahaba, makinang na kutsilyo. Sa liwanag ng poste, kumislap ito at naglabas ng malamlam na kulay asul. Isang kulay na kapareho na kumikislap sa gilid ng kahon. "Bumaba ka na, Maliwan," utos nito sa malamig at mababang tinig.
Sa ngayon, buhay ka pa, pero kung lalaban ka, pareho tayong mawawala. Ramdam ni Maliwan ang mabilis na pintig mula sa kahon. Ngunit ngayon ay may kasabay na mahinang bulong mula sa loob. Parang boses ng isang bata na tinatawag ang kanyang pangalan. Napalunok siya. Hindi na niya alam kung mas dapat ba siyang matakot sa mga taong nakapaligid sa kanila, o sa kung ano talaga ang laman ng kahon. Humigpit ang kapit ni Maliwan sa kahon. Ang init nito'y halos sunugin ang kanyang mga palad. Ang bulong mula sa loob ay lumalakas. Unti-unting nagiging malinaw. "Maliwan, buksan mo ako." Nagkatinginan sila ng lalaking nasa motor. Mabilis nitong hinatak ang manibela. Pilit na tinutok sa makipot na espasyo sa pagitan ng unang SUV at ng railing ng tulay. Sumirit ang bakal habang halos magasgas ang gilid ng motor. Ngunit nakalusot sila. Sumigaw ang isa sa mga lalaking nakaitim. Kasabay ng tunog ng mga makina na muling humabol. Maliwan ay halos mawalan ng balance. Pero sa bawat segundo, lalo lang tumitindi ang bulong mula sa kahon. Lumiko sila papasok sa isang madilim na service road sa ilalim ng tulay. Ang paligid ay mabaho at puno ng usok mula sa mga tambutso. Doon, huminto ang lalaki at mabilis na bumaba. Kinuha niya ang isang maliit na susi mula sa bulsa at iniabot ito kay Maliwan. "Kung ano man ang mangyari, huwag mong buksan hanggang hindi ka handa makita ang totoo." Mahigpit niyang bilin. Pero sa mga mata nito, may takot na hindi niya maipaliwanag. Bago pa siya makasagot, isang anino ang bumagsak mula sa itaas ng tulay, diretso sa harapan nila. Ang babae sa pulang coat, ngayon ay may hawak na baril. At nakatutok ito direkta sa dibdib ng lalaking kasama ni Maliwan. Nanigas ang lalaki. Ang kamay niya ay bahagyang nakaangat. Pero hindi inaalis ang tingin sa babae sa pulang coat. "Maliwan, lumayo ka sa kanya," malamig na wika ng babae. Ang tinig niya ay walang panginginig, walang pag-alinlangan. "Hindi siya ang iniisip mo. Matagal ka na niyang dinadala sa maling direksyon." Humakbang siya palapit. Ang takong ng kanyang sapatos ay kumakalansing sa basang semento, habang ang baril ay nananatiling nakatutok. "Sa akin mo ibigay ang kahon." Bago ka niya tuluyang iligaw, nag-angat ng boses ang lalaki. "Huwag kang makinig. Siya ang dahilan kung bakit nawala ang pamilya mo." May puot sa kanyang tinig, ngunit may halong pakiusap. Napatigil si Maliwan. Ang kahon ay mas uminit. At ngayon ay may mahinang liwanag na kumakawala sa pagitan ng mga siwang nito. Muli, narinig niya ang boses mula sa loob. Ngayon ay malinaw na malinaw. "Huwag kang magkamali, piliin mo ako." Dama niya ang bigat ng dalawang pares na mata na nakatingin sa kanya. Isa'y puno ng galit na pinipigil. Ang isa'y puno ng lungkot na may halong pananakot. Mula sa malayo, narinig niya ang mabilis na ugong ng mga paparating na sasakyan. Wala na siyang oras mag-isip. Kailangan niyang pumili kung kanino siya tatakbo.
Humigpit ang yakap ni Maliwan sa kahon. Ang init nito ay halos sumusunog sa kanyang dibdib. Sa paligid, ang tunog ng mga paparating na sasakyan ay mas lumalakas. Parang pinipiga ang oras para sa kanya. Ang lalaki sa leather jacket ay umabante. Pumwesto sa pagitan niya at ng babae sa pulang coat. Tila handang sumalo ng bala kung kinakailangan. "Maliwan, sumakay ka ulit sa motor," utos niya. Ang boses niya ay mababa pero puno ng tensyon. Ngunit ang babae ay bahagyang ngumiti. Nagbaba ng baril. At sa halip ay dahan-dahang nilapit ang kanyang kamay sa kahon. "Kung talagang gusto mong malaman kung sino ka, ibigay mo yan sa akin ngayon." Nag-alangan si Maliwan. Ang tibok mula sa kahon ay sumasabay sa kanyang sariling puso. At sa bawat pintig, parang may humihila sa kanya papalapit sa babae. Bago siya makagalaw, isang nakabibinging ingay ng preno ang umalingawngaw. Tatlong SUV ang biglang humarang sa magkabilang dulo ng service road. Bumaba mula sa isa ang isang matangkad na lalaking nakaitim. Ang mukha nito ay kalahating natatakpan ng maskarang bakal. "Maliwan." Malalim at malamig ang tinig nito. "Sa'yo dapat mapunta ang kahon. Pero hindi sa kanila." Nanigas si Maliwan. Parang sabay huminto ang oras at hangin. Ang lalaki na may maskarang bakal ay dahan-dahang lumapit. Bawat yabag ay nagbabadya ng bigat na hindi niya maipaliwanag. Ang lalaking kasama niya sa leather jacket ay umatras ng bahagya. Tila alam kung sino ang bagong dating. "Maliwan, huwag kang lalapit sa kanya," mahigpit nitong sabi. Pero sa boses nito ay may halong takot na hindi pa niya narinig dati. Samantala, ang babae sa pulang coat ay nanatiling nakatingin sa maskarang bakal. Ang mga matay puno ng galit na matagal nang kinikimkim. "Wala kang karapatan," mariin niyang sabi. Ngunit hindi siya pinansin ng lalaki. Sa halip, tumigil ito ilang hakbang mula kay Maliwan. Tinitigan siya ng direkta sa mata. "Mula sa simula, lahat sila'y nagsisinungaling sa'yo." Bulong nito, mabagal at malinaw. "Ang kahon. Hindi lang puso ng iyong ama ang laman niyan. Laman niyan ang huling desisyon mo. Kung sino ka magiging at kanino ka magiging tapat." Bumigat ang dibdib ni Maliwan. Ang init ng kahon ay halos hindi na niya matiis. At ang liwanag na kumakawala mula rito ay halos pumikit siya. Naririnig niya pa rin ang boses mula sa loob. Ngayon ay mas malinaw kaysa dati. "Maliwan, oras na." Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang parehong lalaki sa leather jacket at babae sa pulang coat na sabay humakbang palapit. Tila handang agawin ang kahon mula sa kanya. Ang maskarang bakal ay marahang iniabot ang kamay. "Pumili ka na," bulong nito. Huminga ng malalim si Maliwan. Tinitigan ang kahon sa kanyang mga kamay. At dahan-dahan niyang iniangat ang takip. Sa pag-angat ng takip, isang silaw na liwanag ang sumabog mula sa loob. Sumasayaw sa alikabok ng hangin. At tinabunan ang lahat ng ingay ng mga makina, yabag, at sigawan. Naramdaman ni Maliwan na parang hinahatak siya pabalik sa isang alaala. Isang bahay sa Chiang Mai. Isang batang siya, nakaupo sa sahig.
Habang may kamay na mahinahong nag-abot sa kanya ng maliit na kahon. Isang boses, malambing at pamilyar. "Maliwan, balang araw, ito ang magiging sagot mo." Bumalik siya sa kasalukuyan. Ngunit lahat ng nakapaligid sa kanya ay tila nakapako sa oras. Ang lalaki sa leather jacket. Ang babae sa pulang coat. Ang taong may maskarang bakal. Lahat sila'y nakatingin, hindi makagalaw. Para bang ang liwanag mula sa kahon ang pumigil sa kanila. Sa loob ng kahon, hindi niya nakita ang isang puso gaya na inisip niya, kundi isang maliit na kristal na hugis luha. Pulsuhan ang kislap na tila may sariling buhay. Sa loob ng kristal, may gumagalaw. Isang aninong hugis tao na dahan-dahang bumabalangkas. "Maliwan." Ang tinig mula sa kristal ay malinaw at dumidiretso sa kanyang isip. "Ang lahat ng sagot ay nasa kamay mo na. Ngayon, ikaw ang pipili kung kanino mo ito ipagkakatiwala. O kung itatago mo ito magpakailanman." Muling gumalaw ang oras. Ang tatlo sa harapan niya ay sabay-sabay umusad. Mata nila'y nakatuon sa liwanag ng kahon. Mga kamay handang agawin. Humigpit ang hawak ni Maliwan. Ramdam ang bigat ng pagpiling magbabago ng lahat. Huminga siya ng malalim. At nagsimulang iabot ang kahon. Pero bago pa tuluyang mahawakan ng kahit sino, muling kumislap ng matindi ang kristal. At ang hangin sa paligid ay umikot na parang ipo-ipo. Napaatras ang lahat. Napapikit sa silaw at lakas ng enerhiya. Nang dumilat si Maliwan, wala na ang tatlong taong kanina'y nag-agawan sa kanya. Tanging katahimikan at malayong ugong ng lungsod ang naiwan. Hawak pa rin niya ang kahon. Ngunit ang liwanag ay unti-unti nang humuhupa. Ang tibok ay bumabagal. Parang natulog matapos ang mahabang gising. Tumayo siya sa gitna ng madilim na service road. Humihingal. At sa unang pagkakataon, hindi niya alam kung may nanalo ba o may natalo. Tumingala siya sa langit ng New York, kung saan ang mga ilaw ng syudad ay kumikislap na parang mga bituin sa lupa. Muling tiningnan ang kahon sa kanyang mga kamay. At bumulong, "Kung totoo ngang nasa akin ang huling desisyon, hindi pa ngayon ang oras." Dahan-dahan niyang isinara ang takip. Itinago ang susi sa bulsa. At nagsimulang maglakad palayo. Dala ang bigat ng sikreto. At ang kaalamang may mga tao pa ring naghihintay, naghahanap, at handang gumawa ng kahit ano para makuha ito.